Ang nag-iisang number 1 namin sa Maynila, Mayora Mahra Tamondong. Ikaw lang ang bukod tanging naglingkod at tumulong ng kahit hindi pa nakaupo at wala pang eleksyon ay tumulong na gastos ang sarili mong pera at pagod. Wala kang bahid ng politika. Pinagbigyan mo ang mga lolo at lola sa hiling nilang lumahok ka sa halalan para tunay na makamit ng taong bayan ang katotohanan at totoong pagmamalasakit at pagmamahal sa Manilenyo. Tunay kang tao na bumaba para yakapin ang mahihirap at walang sawang umunawa sa aming pangangailangan. Nararapat ka at ikaw lang ang aming mayora ng Maynila. Mananalo ka at alam namin kasama natin ang Panginoon. Panalo ka na sa amin at ikaw ang karapat dapat umupo bilang bagong mayora ng Maynila 2025, Mahra Tamondong.
Ikaw nag-iisang number 1 mayor namin ng Maynila, Mayora Mahra Tamondong. We support you. Ikaw ang pag-asa namin mga Manilenyo.
Suportahan ka namin, Mahra Tamondong, para sa Maynila.
Tamondong. We support you.
Mayor namin ng Manila, Mahra Tamondong.
Mahra Tamondong, ikaw ang mayor namin sa Maynila. Mahra Tamondong, ikaw ang mayor ng aming Maynila.
Support ka namin, Mahra Tamondong, para sa mayor ng Maynila.
Ma'am Mahra Tamondong, the best ka.
You, Mahra Tamondong. Ay, magaling yan. Nanalo ko dyan. Kay Mara noong 2023. Pamasko, 1,000.
So, ayun na, game na.
We support you, Mahra Tamondong.
Kailangan namin ng pagbabago ng Maynila. Ikaw ang kailangan namin, Mahra Tamondong.
Suportahan ka namin, Mahra Tamondong, para sa mayor ng Maynila.
We support you, Mahra Tamondong. Ikaw ang mayor namin ng Maynila.
Mahra Tamondong! Suportahan ka namin para sa mayor ng Maynila! Yay!
Aming puso, Mayora Mahra Tamondong at kanyang Team Super Mahra na may mabilis na tulong, may malasakit sa tao, ang may tunay na may puso sa serbisyo ng mga Manilenyo.